Tinuturuan tayo ng paaralan ng mga formula pero nakakalimutang ituro kung paano kumita ng pera. Tinuturuan ng teorya pero nakakalimutang ituro kung paano bumangon kapag nabigo. Iba ang totoong mundo, bro. Ang hinahanap ay hindi grado, kundi tibay ng loob. Hindi ranking, kundi diskarte. At hindi yan tinuturo sa klase, kaya huwag magulat. Maraming matatalino, pero hindi umuusad ang buhay. Dahil ang buhay ay hindi tungkol sa pagmememorya ng aralin, kundi pag-unawa sa buhay. At huwag ka ring magtaka kung maraming may degree pero nahihirapan maghanap ng trabaho dahil ang sistema ay nagtuturo maging empleyado, hindi tagapaglikha ng trabaho. Sa labas, ang nananalo ay hindi ang may pinakamaraming diploma, kundi ang pinakamarunong mag-adapt, mag-isip ng mabilis, at kumuha ng panganib. Kaya bro, kung pakiramdam mo hindi ka bagay sa sistema, hindi ibig sabihin na bobo ka. Baka masyado ka lang visionary para maging pangkaraniwan.